Gugutom na naman ako. Gusto ko kumain. Ano kaya pwede makain yan?
Ah, guyabano, guyabano, guyabano Mura na, masarap pa.
Sarap kumain. Sarap sana kumain dito.
Sa halagang 40, may almusal ka na, may pagkain ka pa.
Uy, sumisigaw, ano yun? Boss! Boss! Ano yan, boss?
Ah, boss? Ah, sir.
Ano yan, boss?
Guyabano, sir. Tinitinda ko, sir. Mura-mura na, sir. Bagong pitas.
Magkano yan, boss?
Baka gusto mong bumili, sir.
Patingin niya, boss.
Dalawa na nga lang natira eh. Kasi yung iba doon, napaubos ko na. Ganun kasi ako kalupit magtinda.
Nga, boss.
Hindi naman sa pagmamayabang ah. Negosyante kasi akong tao eh. Ito, sir, oh, mura-mura na, sir. 40 na lang, isa.
Hinog na ba yan, boss?
Hinog na to, sir. Siyempre.
Pa, boss. Ang tigas pa, boss eh.
Hinog na yan. Hinog na yan.
Di pa ata eh.
Hinog na, hinog na. Hinog na yan, sir. Kasi kung ilaw pa to, sir, di, dapat kulay dilaw to. Di ba yung kulay dilaw ano yung ilaw? O yung kulay green ba yung ano?
Oo. Green, pag green, boss, hilaw pa yan, boss.
Di, pwede na to, sir. Dadalawa na nga lang, sa na mo. Galing pa ako doon, ba't sa baba? Umakyat ako dito para puntahan ka lang kasi alam mo nagugutom ka.
Tiyempong-tiyempo mo talaga, boss, ah. Nagugutom ako, ah.
Diba? Alam ko kasi ganyan ako eh. Pag tindero ka kasi, mararamdaman mo kung saan yung tamang pupunta mo na area. Kung saan ka dadaan. Hindi yung katulad na ano ba, boss?
Teka lang, boss. Titinda ba, boss?
Titinda ako, boss. O, tignan mo.
Ako sa mga porma mo, boss, ah.
Suman, gangsta wannabe ba, boss? Ganyan kasi dapat. Hindi porket tindero ka lang, kailangan madungis ka na agad. Bakit? Kung malinis ako tignan, rerespetuhin mo ba ako ganyan? Di ba, hindi mo ako rerespetuhin kung madungis ako, tapos nagtitinda lang ako? Kaya dapat, huwag kayo tumingin sa ano, panlabas na kaanyuhan. Kung magtitinda kayo, ganyan oh. Sino may tinitinda ko? Kuya Bani.
Kuya ba, ano?
Kuya Bani. Yan. Si Kuya Bani, kilala mo yun? Taga baba.
Di, boss. May pangalan pala yung boss.
No, may pangalan yun. Di ba yung ibang tao, pag pagintanda tayo, pag madungis, tapos parang napakapakan lang eh. Di katulad ko. Fresh. Fresh ako magtinda, boss. Kasi kung di naman ako ganito, sigurado, tatadya mo sipahin ko na ako palabas eh. Di ba?
Parang di ka naman tindero, boss. Ang angas naman ang porma mo.
Kaya nga eh, kung ganito nga yung dating ko eh, kung hindi nga ako nakaganto, di ba? Alam ko, husga mo lang ako. Ano, bibili ka ba o magtatalo tayo rito?
Bibili ako, boss.
Ilan ba bibili mo? Dadalawa na lang tayo. Bili mo na lang ito, boss.
Sige, boss. Pakyawin ko na, boss.
Mura-mura lang ito, boss. Pakyawin kita?
Di, boss. Papakyawin ko yung paninda mo.
Kala ko, papakyawin kita eh. Ayusin mo. Detalyein mo yung salita mo, ha?
Tapang mo yan, boss.
Oh, bili mo na.
Sige, boss.
Kasama timba.
Kung ano lang, boss. Guyabani lang, boss.
Kuya Bani. Di naman ito, Kuya Bani to. Okay na.
Sabi mo, Guyabani.
Okay na yan, okay na yan.
O, yan, boss.
Okay na yan. O sige, basta, Kaya mo babayaran to, Gcash?
Gcash na lang, boss. Wala akong cash eh.
Sige, yung number ko, ano, 0985123877. Ano na lang sa akin. Taga dyan lang naman sa baba, puro mapayapa. Ngayon, Kung gusto mo makita doon, nandun.
Boss.
May pwesto kami ron. May mga tinda kami doon, mga mani, mga goyabano. Salamat ha.
Okay, boss.
Sana maging maraming hindi gumaya sa'yo. Hindi mapanghusga. Di ka tulad ng mga ibang tao. Makita lang madungis. Nayabang-yabangan agad. Eh, salamat ha.
Okay, boss.
Inubos mo yung paninda ko, kahapon na rin.
Okay.
Matutulog, marami pa rin sa akin, sampu kasawa eh. Bye-bye ah.
Wala na, boss.
Yung asawa ko dun, papuntahan niyo na.
Ingat, boss.
Yes.